Libreng pagsasanay para sa hanapbuhay. Ito ang hatid ng libreng pagsasanay ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan para sa 50 solo parents sa ilalim ng Community-Based Skills Training Program ng PESO at TESDA. Layon nitong palakasin ang kakayahang pangkabuhayan ng mga benepisyaryo sa pamamagitan ng pagtuturo ng basic massage at basic nail care.
Na naglalayong ma-enhance po yung employability, productivity at competitiveness po ng Pangasinan labor force.
Maliban sa libreng pagsasanay, namahagi rin ng starter toolkits ang mga katuwang na ahensya para makapagsimula agad ang mga kasali sa kanilang sariling negosyo. Lubos naman ang pasasalamat ng mga dumalo sa nasabing aktibidad.
Ma'am, marami po kaming natutunan ngayong araw na to, lalo na sa massage. Ito, sa massage, ma'am, pwede kang umextra kahit saan. Maraming maraming salamat po kay Governor Guico. Malaking tulong na po ito.
Samantala, isinagawa naman ang pamamahagi ng pinansyal na tulong sa bayan ng Rosales, Pangasinan para sa mahigit 1,700 barangay health workers mula sa ika-6 na distrito. Ginanap ito sa ilalim ng AKAP program o Ayuda sa Kapwa Kapos ang Kita. Pinangunahan nina Governor Ramon V. Guico III at Vice Governor Mark Ronald Lambino ang aktibidad. Layon ng programa na suportahan ang mga barangay health workers na patuloy na nagsisilbi sa kanilang mga barangay pagdating sa kalusugan. Bahagi ito ng tuloy-tuloy na adhikain ng pamahalaang panlalawigan na itaas ang antas ng serbisyong pangkalusugan sa buong Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.